Umiikot sa paligid ng planetang Mars isang maliit at kakaibang buwan, ang Phobos. Isang celestial body puno ng malalaking craters at kakaibang mga uka. Ngunit sa kabila ng maraming hiwagang bumabalot dito, isa ang tumatak sa imahinasyon ng marami, ang Phobos Monolith. Isang matayog at tila kakaibang hugis parihabang instruktura na kapansin-pansin sa gitna ng irregular na surface ng buwan. May taas na tinatayang three hundred feet at lapad na two hundred seventy-nine feet. Ang misteryosong bagay na ito ay matagal nang palaisipan sa mga astronomers at naging dahilan ng maraming haka-haka mula nang matuklasan ito. Bakit mayroong ganitong tila di natural na instruktura sa isang tuyot at walang buhay na buwan na walang hangin o geological activity na maaaring humulma sa kanya? Isa ba itong natural na anomalya? Artifact ng isang ancient Martian civilization? O iba pa? Marahil sa anino ng monolith na ito, nakatago ang susi sa lihim ng Mars, Phobos at ng buong kalawakan. Pero ang tunay na tanong ay sino o ano ang naglagay nito doon? Percival Lowell, isang businessman, author, mathematician at astronomer, naging obsessed sa pag-aaral ng sinasabing mga kanal sa Mars. Base ito sa drawing ng isang Italian astronomer na si Giovanni Schiaparelli. Dahil sa kanilang kapansin-pansing tuwid na mga linya, isang konklusyon lamang ang naisip ni Lowell. Ang mga kanal ng Mars ay tiyak na gawa ng isang intelligent life form. Ang kanyang mga argumento inilatag sa tatlong mahabang aklat na puno ng detalyadong mapa at illustrations. Ayon sa kanya, mga kanal ng Mars ay isang malawak na irrigation system dinisenyo para magdala ng natunaw na tubig yelo mula sa mga poles patungo sa equator. Bagamat marami ang duda, ang ideya na maaari may intelihenteng buhay sa Mars ay talaga namang nakakahikayat. eighteen ninety-seven, unang pinublish ni H G Wells ang War of the Worlds, isang fictional story tungkol sa isang Martian invasion ng Earth. Ngunit makalipas ang isang dekada, nagpublish siya ng isang speculative non-fiction article na ang pamagat ay The Things That Live on Mars. Inspirasyon niya ang interpretations ni Lowell. Dito sinubukan niyang ipakita ang maaaring habitat, society at itsura ng mga totoong Martians. Para kay H G Wells at sa iba pa, ang existence ng mga Martians ay hindi lang basta posible, kundi malapit sa katotohanan. Noong eighteen ninety-one, ang French Academy of Sciences ay pinamanahan ng isang mayamang balo sa Paris ng halagang one hundred thousand francs. Ang pera ibibigay sa unang taong makakahanap ng paraan ng pakikipag-usap sa ibang planeta, maliban sa Mars. Nagpapahiwatig ito na ang pakikipag-usap sa Martian ay simple lamang.
Ang katotohanan ng Martian Canal sa mga panahong iyon, mahirap patunayan. Ang mga telescope hindi pa ganoon ka-advanced para patunayan o pabulaanan ang existence nito. Hanggang noong nineteen sixty-five nang makapagpadala ng mga unang close-up photographs ng Martian surface ang American spacecraft na Marine four. Walang mga linear markings na siyang tumapos sa pag-asa makakita ng Martian canals. Ang mga canals, syudad, mga Martians, lahat nawala. Likha lamang ng imahinasyon, mga optical illusions. Gayunpaman, hindi natapos ang debate sa posibilidad ng buhay sa Mars. Ang mga naunang probes nagpapakita ng mga tuyong landscape, hindi magandang lugar para maghanap ng life form. Ang itsura ng planeta tila hindi makakapagsuporta ng kahit ng mga pinakasimpleng life forms. Kahit ang atmosphere pula, ngunit sa patuloy na pag-aaral ang mga opinyon ay naiba. Ang mga naunang litrato ine-edit pala ng NASA. Ang tunay na itsura ng Mars ay ganito. Bluish-gray ang atmosphere, hindi pula o orange. At ang surface ng Mars dati ay parang Earth, puno ng karagatan, ng liquid water. Ang Earth may magnetic field dahil sa umiikot na iron nickel sa core ng ating planeta. Ang field na yan proteksyon natin sa solar wind at radiation. Billions of years ago, ang Mars may kaparehas na core, may parehas na proteksyon. Hanggang sa tumigil ang ikot ng core, nawala ang magnetic field. At dahil sa walang proteksyon, sinira ng solar winds ang atmosphere na siya nagresulta sa pag-evaporate ng tubig sa space. Well, hindi lahat. May frozen water pa rin sa ice caps ng Mars. May mga organic compounds din na nadiskubre sa ilang rock samples sa Mars. Tila darating ang araw na mapapatunayang may buhay o nagkaroon ng buhay sa Mars. Pero kung posible ang buhay sa Mars, posible din kaya ang buhay sa mga buwan nito? Dalawa ang buwan ng Mars, Phobos at Deimos, na diskubre noong eighteen seventy-seven. Sa dalawang moon, mas malaki at mas malapit ang Phobos. Pero maliit ito kung ikukumpara sa ating moon. Nasa twenty-two point two kilometers ang diameter nito. Ang ating moon, nasa three thousand four hundred seventy-six kilometers ang diameter. Masyado din ito malapit sa Mars, six thousand kilometers. Ang ating moon, nasa three hundred eighty-four thousand kilometers ang layo sa atin. Puno ng malalaking craters ang Phobos, walang buhay, walang atmosphere, hindi bilog, mukhang higanteng patatas. Mas mukha pa itong asteroid kaysa sa buwan. Sa matagal na panahon, iniisip ng mga astronomers na ang Phobos at Deimos ay mga asteroid na nakapture ng gravity ng Mars. Hindi lang kasi sila mukhang asteroid, tila gawa din sila sa parehas ng mga batong bumubuo ng mga asteroids. Ngunit masyado malapit ang orbit nila sa Mars, kaya nagpropose ng ibang teorya mga scientists ng Japan Aerospace Exploration Agency o JAXA.
Imbis na natrap na asteroid ang mga moons na ito, maaaring nabuo sila kagaya ng kung paano nabuo ang ating moon. Isang malaking object ang bumangga sa Earth at ang moon nabuo mula sa debris ng banggaang ito. Kung may isang malakas na pagtama ng asteroid sa Mars, posible makapag-produce ito ng debris at maaaring isa o sa kaso ng Mars, dalawang buwan na mabuo mula sa debris na ito. At may scientific evidence na sumusuporta dito. Kagaya ng sa Mars, nakakita ng inactive signs of life, posibleng remnant sa microorganism or D N A sa buwan na Phobos. Ayon sa lead scientist ng JAXA, ideal na natural laboratory ang Phobos. Kung totoong sa nakaraan nito may nabuhay sa Mars, malaki ang tsansa makikita din ang bakas sa mga ito sa buwan na Phobos. Ang Phobos ay maaaring susi sa maraming sikreto ng Mars at kahit mas maliit ito at hindi simbilog ng ating moon, may isang nakakagulat na pagkakahawig ang dalawang ito, kagaya ng ating moon. Ang Phobos, maaaring hollow. nineteen sixties nang mapansin ng mga Soviet astronomers na hindi normal ang orbit ng Phobos. Mas mabilis ang orbit nito kaysa sa ikot ng Mars. Ibig sabihin ay mas magaan ito kumpara sa inaakalang timbang nito. Mas magaan na malayo. Ang mas mabilis na orbit nagpapahiwatig din na sobrang hina ng gravitational field. Ang isang one hundred fifty pounds na tao titimbang lamang ng two pounds sa surface ng Phobos. Kahit na si Joseph Shklovsky at Carl Sagan nagpropose na ang kakaibang orbit ng Phobos ay maaaring dahil sa hollow ito. At may hypothesis si Shklovsky na ang Phobos ay may manipis na sheet metal structure na bumabalot sa kanyang surface. Sa madaling salita, ang Phobos ay tila artificial, unnatural, alien. At ilang scientists ang nag-agree dito. Ito ang sabi ni Doctor Fred Singer sa Phobos.
My conclusion there is, and here I back Shklovsky, that if the satellite is indeed spiraling inward as deduced from astronomical observation, then there is little alternative to the hypothesis that it is hollow and therefore Martian-made.
July nineteen eighty-eight, nag-launch ng dalawang probes ang Soviet Union, ang Phobos one at Phobos two. Pag-aaralan nito ang Martian environment at kukuha ng mga detalyadong litrato ng surface ng Phobos. Suportado ng labing apat na bansa ang misyon, kasama ang U S. Lahat sila interesado sa datang makukuha. Pero hindi maganda ang naging simula ng misyon. Bago pa man makakuha ng data ang Phobos one, isang operative ang nagkamali ng pag-enter ng command. Lumayo ang probe sa araw na siyang pinagkukunan nito ng power. Dahil sa walang power, nawala ng komunikasyon, nawala ang Phobos one sa space. Naging maayos naman ang Phobos two, ngunit hindi rin nagtagal. March twenty-eight, nineteen eighty-nine, may hindi inaasahang nangyari sa probe habang lumalapit ito sa Phobos. Humina ang signal at naging kakaibang galaw nito.
Imbis na steady lang ang galaw, nagpaikot-ikot ang probe. Hindi ito ma-explain ng control center. Hindi kasi ikot basta-basta ang isang bagay sa space kung hindi ito nabangga ng kung anuman. Sinubukan nilang i-maintain ang contact sa probe, ngunit nabigo sila. Nakapagpadala pa ng huling imahe ang Phobos two tapos ay tuluyan na itong nanahimik. Pagkalipas ng ilang araw na hindi na ma-establish ang contact sa probe, opisyal nang tinapos ang misyon. Computer malfunction na sinasabing dahilan ng ikinilos ng probe. Gayunpaman, bago pa mag-fail ang probe, ay nakapagpadala ito ng mga data sa Earth. Ang mga huling transmission naglalaman ng mga katakatakang imahe. At ang huling imaheng pinadala ng Phobos two ay sinasabing patunay na hindi computer malfunction ang dahilan ng pag-fail ng probe, kundi inatake daw ito ng isang U F O. Nang matapos ang misyon, karamihan ng litrato ginawang top secret ng Soviet Union. Ngunit gaya ng sinabi ko kanina, maraming bansa ang involved sa misyong ito. At ang iba pang bansa, hindi pumayag na itago ang data. Kaya't napwersa ang Russia na ilabas ang mga litrato. Well, ang karamihan dito, ang huling apat na frame, nananatiling classified. Sa mga huling sandali ng Phobos two, nakapagpadala ito ng litrato ng kung ano man ang umatake sa kanya. Isang mahaba at elliptical na anino ang makikita sa surface ng Mars. Isang oval object ang tila lumilipad sa ibabaw ng surface ng Phobos. Hindi ito maipaliwanag bilang isang natural phenomena. Ang ilang scientists sinasabing trick of the eye lamang ito. Ang iba naman sinasabing totoong object ito. Kung ano man ito, hindi ito dapat naroon. At dahil classified ang huling apat na frames, mahirap masabi kung ano talaga ito. At noong nineteen ninety-one, nilabas ng isang Soviet test pilot na si Maria Popovich ang isa sa top secret na imahe at dun lumiwanag ang lahat. Isang elliptical object ang makikitang papalapit sa Phobos, fifteen miles ang estimate na haba nito at nagkas ito ng shadow sa surface ng Mars. Ang mga litrato kinunan ng infrared cameras. Ginagamit ito para masukat ang temperatura ng mga objects. Kung anino lamang ang object o trick of the eye, hindi dapat ito lalabas sa infrared photo. Ang tanong ay ano ito at bakit nito aatakihin ng Phobos two probe? Ayaw ba nito makita ng probe ang sikreto ng Phobos? Ito ba'y dahil ang Phobos two probe nakapagpadala din ng interesanteng litrato ng surface ng Mars na tila nagpapakita ng isang ancient ruins ng isang ancient city? Sa mga nakalipas na dekada, mga probes at satellites sa Mars nakapagpadala ng ilang litrato na tila hindi natural. Pinakakilala na siguro ay ang Face on Mars image. Makikita sa isang rehiyon sa Mars na kung tawagin ay Cydonia, unang nakunan ng Viking one Orbiter ng NASA noong nineteen seventy-six. Pinaniniwalaan ng ilan na ebidensya ng isang ancient Martian civilization. Sa parehas na rehiyon makikita din ang sinasabing pyramids, obelisk at ruins ng isang ancient city.
Isa sa mga kilalang structures ay ang pyramid sa Elysium Planitia. Napakalaki ng pyramid na ito, nasa one mile ang taas. Maraming naniniwala na ang hugis at alignment nito ay patunay na gawa ito ng isang intelligent life form. May mga nakita din na pinaniniwalaang tubes at glass tunnels sa surface ng Mars. Para sa ilan, ebidensya yan ng underground Martian cities. Malapit ang orbit ng Phobos sa Mars. Kung may sibilisasyon sa Mars, inaasahan makakakita din ng anomaly sa Phobos. Ang buwan na ito may uka, parallel sa isa't isa ang mga ito. Halos parehas ang mga haba, nasa seven hundred to one thousand feet. Halos parehas din ang mga lalim, nasa seventy-five to ninety feet. Tila mas maliwanag din ito kaysa sa ibang areas na tila gawa ito sa ibang material. At sa paglipas ng panahon, nadadagdagan ng mga ukang ito. Ang Phobos two probes nakakuha din ng tila labi ng mga syudad sa Mars. Mga rectangular shapes, para mga grids, tila may mga building, may mga daanan. Siyempre, ang mga scientists sinasabing pareidolia lamang ito. Ilang beses na natin nabanggit ang phenomenon na yan sa channel na ito. Kakaiba din ng mga craters ng Phobos. Ang pinakamalaki ay ang Stickney Crater. Napakalaki nito, six miles ang lapad, sinakop ang halos kalahati ng Phobos. Maganda ang pagkakabilog ng paligid na nagmumukhang peke ito. Sa mga Hollow Phobos believers, entrance daw ang crater, papasok sa loob ng moon. Di kalayuan sa crater na yan makikita ang Phobos monolith, eighty-five meters across at ninety meters tall. Kakaibang liwanag at tila rectangular. Ang kadalasang hugis sa nature ay pakurba, hindi matutulis sa gilid at tuwid na linya. Pinaniniwalaan ng ilan na labi ito ng isang Martian civilization. Ngunit sa kabila ng lahat ng yan, ano ba talaga nangyari sa Phobos two? Bakit ginawang classified ng Russia mga huling litrato? Ano ang mga anomalies na ito? Sino ang gumawa? Ang mga naging problema ng Phobos two probe, totoo. Noong nineteen eighty-nine, naglabas ng report sa Nature magazine ng mga Soviet scientists tungkol sa experiments ng Phobos two. Tatlong paragraph sa thirty-seven page report lamang ang tungkol sa failure ng mga probes. Inamin nila na umiikot ito at maaaring may bumangga dito. Kung tinarget ba ito ng isang alien ship, hindi natin alam. Pero ang hindi nila binanggit ay sa umpisa pa lamang, may problema na ito. Umiikot na talaga ito. Ang Phobos one ay nawala at ang Phobos two sa umpisa pa lamang ay malfunctioning na talaga. Umiikot na bago pa man makarating sa Mars. Kaya't ang mga data dumarating sa Earth hindi na talaga maayos. Ang mga kamera hindi lubusang gumagana.
Sinabi ng whistleblower na si Popovich na ang litratong pinakita niya ay isa sa classified photos. Isa daw ito sa mga huling litratong nakuha ng Phobos two. Pero hindi ito totoo. fifty-seven images pa ang dumating sa Earth sa loob ng dalawang araw. At sa mga sumunod na litrato, mga infrared photos, andun din ang tila U F O. Overexposed transmission artifact ang anomaly. Kahit sa ibang litrato na hindi sa Phobos, andun din ang linyang yan. Kaya't walang cigar-shaped U F O, glitch lamang sa infrared camera. Ang mga litratong hindi kinunan gamit ang infrared, wala naman ang object. Ang cigar-shaped na shadow sa Mars, anino mismo ng Phobos. Resulta yan ng multiple scans of photographs na kinunan ng sunod-sunod bago pinagsama-sama sa iisang imahe. Kaya hindi ito U F O. Pero hollow ba ang Phobos? Hindi rin. Binubuo siya ng maliliit na asteroids na nagkadikit-dikit. Hindi man hollow, maraming puwang sa loob. Ang uka sa Phobos talagang katakataka. Ang isang moon kasi ng Mars ang Deimos, wala namang ganito. Ngunit may paper na inilabas sa Planetary Journal na nagsasabing ang mga uka maaaring dahil sa gravity ng Mars. Pinipiga nito ang Phobos at ang mga uka ay mga parte sa kung saan ang ilalim nito ay bakante. Doon napupunta ang material sa surface, kaya nagkakaroon ng uka. Senyales yan na ang Phobos sisirain din ng gravity ng Mars at inaasahang mangyayari yan in forty million years. At ang kontrobersyal na monolith, hindi naman yan bago. Ang China nakakita ng mystery hut sa ating moon, ngunit nang nilapitan ito, nakitang isa lamang itong bato. Hindi ko sinasabing hindi ito gawa ng isang alien race, pero kung hindi ito mapupuntahan at malalapitan, hindi natin masasabi kung ano talaga ito. Maaring bato lang din, gaya ng mystery hut sa ating moon. Ang mga structure sa Mars maaaring pareidolia. Kung hindi din ma-explore ng malapitan, hindi din malalaman kung ano talaga ang mga yan. Ang mga glass tubes at tunnels, rock formations lamang. Sa kabila ng lahat ng yan, marami pa din tayong hindi alam sa planetang Mars. At interesante pa din ang Phobos. Naniniwala pa din ang ilang scientists na maaari tayong makakita ng buhay doon. Kailangan lamang natin magpadala ng probe doon. Ngunit hindi ko alam kung coincidence lamang na ang mga misyon sa Phobos ay laging bigo. Sa twenty twenty-six, plano ng Japan magpadala ng probe sa Phobos. Kukuha ng samples, ibabalik dito sa Earth. Kapanapanabik ang misyon na ito, maaaring masagot ang mga tanong tungkol sa misteryosong buwan na ito. Basta't hindi lang sana atakihin ng mga alien. Ang paghahanap natin ng buhay sa ating solar system ay hindi pa tapos. Marami mga scientists ang naniniwalang ang Venus at Mars sa nakaraan ay parang Earth. Maaring isang relic biosphere o labi ng dating populasyon ay matatagpuan pa din sa mga ulap ng Venus at lupa ng Mars. May malaking ebidensya na ang Europa, Ganymede at Callisto ng Jupiter, pati na ang Enceladus at Titan ng Saturn ay merong malaking subglacial ocean.
Maaari kayang may mga resilient microbes o kahit pa malalaking organisms ang nabubuhay sa ilalim ng frozen crust ng mga ito? Malay mo, ang isang moon hut o monolith sa Mars, isang araw ay maging totoo. At kahit pa mapatunayang ang Earth lamang ang may buhay sa solar system, ang bawat tuldok sa kalangitan ay posibleng maging tahanan pa din ng isang extraterrestrial life form. At sa pag-launch ng mga probes at mga plano ng space exploration, ano kaya mga sikreto ng space ang maibubunyag? Basta't laging tatandaan, kung sa una'y hindi mo maintindihan, malamang ang dahilan ay alien. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.